Nasawi ang isang pulis sa Legazpi City. Ang pulis kasi hindi sinasadyang nakalabit ang kanyang baril habang nililinis ito. Mula sa Bicol, may report si Nomer Corporal.
Patay ang isang pulis sa Legazpi City, Albay matapos umanong aksidenteng makalabit ang kanyang service firearms. Nangyari ito habang nililinis niya ang armas sa loob ng sariling tahanan sa Barangay Rawis, dakong alas 6:30 ng umaga nito lamang Linggo, October 12. Tinukoy ang pulis na isang Police Chief Master Sergeant na nakabase sa Aviation Security Unit. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel, hepe ng Legazpi City Police, batay sa investigasyon at salaysay ng asawa ng biktima, nakarinig na lang ng isang alingawngaw na putok ng baril ang may bahay ng nasawing pulis na sinundan ng paghingi nito ng saklolo. Dahil dito ay dali-dali niyang pinunta ng asawa at doon nakita ang duguan na pulis na agad niyang dinala sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival.
Base sa investigasyon, nagpe-prepare na daw po ito para pag pumasok sa opisina. Ano po? Kasi magjo-duty. However, kasi na iba-iba ang mekanismo po. Ano? Iba-ibang design ng safety nila, safety features. Depende po yan sa type at made. Ano po? Ang isa lang siguro dyan, kaya nagkakaroon po ng aksidente, minsan, unknowingly, akala natin loaded na yung baril. Kasi nga, baka nasanay sa ganitong dating baril, yung pala yung baril niya is iba na pala ang mekanismo.
Lumalabas din sa investigasyon na isang tama ng bala sa dibdib ang ikinamatay ng biktima. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Nomer Corporal, Congress News.